Kamusta po kayo?
Ah, hello, ma- magandang araw sa inyong lahat at ah, welcome po dun sa vlog po ni ng ating kaibigan na sa na si Venancio Venancio.
Oo.
Ah, okay naman ako. Okay naman.
Ayun po, medyo kamusta na po ang buhay niyo after nung ano, ah, singing career ninyo?
Mm, hindi, um, ah, ah, maayos po naman as you can see. Ah, um, sa ngayon po naman ay nag-work po ako sa isang government agency which is the L T O.
Oo.
Naka-assign ako sa L T O Pasay. So doon po ako nag-work every day.
Bilang ano po, ah ordinary people na lang.
Hmm.
Hindi po ba nakakailang na yung dati niyong career eh
Ah, gano'n. Hindi naman, ah, kasi ano eh, kumbaga eh, after naman ng singing career, nag-change ako ng kumbaga ng, ng trabaho.
Oo. Opo.
Pero siyempre, hindi, hindi din maalis na namimiss ko pa rin yung ano, yung, yung pagkanta, yung showbiz.
Pagkanta.
So, siyempre nasa, kumbaga nasa, nasa dugo pa rin yung pag-awit, yung paminsan-minsan na gusto makalabas sa mga T V, sa mga show, gano'n.
Oo. Oo, oo, oo. Nami-miss niyo rin yun.
Ah, namimiss ko rin yun. No?
Oo.
Oh, actually, yung nga, sabi ko kanina sa'yo kanina, diba, na nag-guest nga ako dun sa ano, sa Fam- Family Feud, itong pinalabas lang nung Huwebes.
Family Feud. Oo.
Oo. Kasama ko, oh, kasama ko si ano Gamboa, tsaka si Maribel Honor.
Kasama niyo yung ano
Kasi sila yung aking nakasabayan during the time nung Apat na Sikat.
Oo. Mabuti na-contact ka nila.
Ah?
Mabuti na-contact ka nila.
Oh, mabuti ang nakontak kasi then ang tumulong sa akin doon si Liz Alindogan.
Ah, 'di ba dito siya sa Parañaque?
Oo. Oo, kasi nag-guest siya doon one time and then sabi niya, sige ano, tulungan kita mag-guest.
Oo.
Eh, kaibigan rin si Arno. So, yun. Sabi kaya, kaya salamat kay Liz dahil nga yan, nakapag-guest ako sa ano, sa Family Feud.
Oo. Oo. Ayun, kumusta ka daw sabi ni Carla Varga.
Sa?
Carla Varga.
Ah, Carla, si Carla Varga, oh.
Yung oh, kilala mo?
Oh, medyo, saan ba kami huli nagkasama ni Carla?
Sa ano daw S M S M Parañaque yata.
Hmm. Hello, Carla. Oh, okay naman.
Oo.
Oh, mabuti naman. I hope gano'n ka rin.
Ma-interview rin siya soon.
Ah, gano'n.
Oo, kasi may usapan na kami.
Hmm.
Dapat ngayon, eh, sabi niya, sige unahin mo muna si Ricky Mansueto, kasi kilala ko naman 'yan.
Hmm.
Sabi niya. Ano yung yung si Kuya Al ano, si Alcid?
Oh, Chito Alcido.
Oo, oo.
Oh, Chito Alcido, nung araw, nakakasama ko din sa mga sa mga show-show yan eh.
Oo.
Oo.
Eh, yun nga lang, siyempre maaga din siyang nawala.
Oo, alam mo naman, 'di ba?
Mm, ay maaga kasi alam mo naman kasi ma machika din yun tapos ano yung medyo maganang kumain.
Oo. Oo.
Oo.
Ayun, 'tsaka mataba.
Kaya gano'n ang nangyari. Oo, mataba siya.
Oo, kaya medyo
'Di ba ano siya, eh, malaking tao yun, eh, 'di ba?
Oo, kaya medyo na ano siya.
Oo, baka medyo na high blood siya.
Oo.
Oo, kaya
Ayun, ah, bilang ano, family man, ilan na ang anak mo?
Ah, actually kasi yung ang anak ko talaga isa lang, babae 'no.
Oo. Ah, solo, parang ako.
Oo, oo, kasi ngayon kasi ngayon kasi dito, meron akong partner, tapos meron siyang dalawang anak.
Oo.
So yun, pero kami wala.
Ah, bale bahay mo ito?
Ah, bahay niya. Aba ba ba oo.
Ah, oo, oo.
Oo, okey na rin naman.
Ayun, ah, kumusta naman sila Arnold Gamboa 'tsaka si Maribel?
Ah, as ah, si Arnold Gamboa, oo, maayos naman. Si Arnold ano, nasa hotel industry siya.
Oo.
Ano, maayos naman din ang ano niya, ang sa grupo namin ano naman nakakatuwa na lahat naman maayos.
Oo.
Oo, si Maribel merong maraming negosyo, tapos nagpapadala siya ng mga ano, ng mga workers abroad.
Oo. Hmm, saan?
Ah, saan bang lugar yun? Hindi ko na maalala kung saang lugar, pero ano meron siyang agency. Sa Ma- sa Manila ang kanyang agency.
Oo, oo. Ah, sa Manila.
Mm.
Tapos yun
Tapos si Arnold naman nga ano siya ano siya dun sa ano ba yun, yung isang sikat na ano hotel din, maraming mga branches yung hotel niya, eh, yung kanyang hotel ngayon na trabaho niya, ano, asa na, ah, letter A ang simula, eh, nakalimutan ko na, oo.
Oo. Ah. Sila ano, Dondon, 'tsaka si si Willie.
Dondon naka alam ko ano siya na nasa Pili ay hindi, hindi, hindi ko nakakausap pa si Dondon.
Nakakausap mo hindi?
Ang alam ko si Winnie nasa U S A.
Ah. Oo.
Oo, nasa nasa U S si Winnie.
Panahon pala ng apat na sikat ang iyong movie ano oo.
Oo, yung panahon ko oo, panahon ko ng apat na Sikat ang yung yung time ko.
Oo.
Oo, kasi yung sabi mo kanina That's Entertainment, hindi yun.
Oo, hindi.
Kami nauna sa That's That's Entertainment.
Oo nga.
Oo, bale the after nun lang nila Perla Adea, Romy Mallari, yung grupo namin ang ano nun, ang sumunod nun, oo.
Oo. Oo. Si Roderick Paulate hindi siya ano iba naman.
Si Roderick Paulate ano siya, siya nauna din sumikat, eh. Siya ang unang-unang 'di ba nag bata pa lang nag-artista
Mm. Oo, yung al- Artistang Dugo.
Oo, nag-ano na siya, bata artista na siya. Ngayon, naabutan ko siya.
Ah, naabutan mo.
Oo, 'di ba naabutan ko siya nung time namin din.
Pero siya, tuloy-tuloy.
Oo, tuloy-tuloy siya.
Oo.
Oo, kasi nga 'di ba ano, dahil nga ano, yung Kasi talagang ako hanga ako kay Roderick, eh.
Oo, oo.
Oo, kasi magaling kumanta oo, magaling kumanta, magaling sumayaw, 'di ba?
Mahusay umarte.
Magaling umarte.
Oo.
Kaya
Ako din, eh, mahusay ako kumanta, eh.
Mm, okey lang naman, tama naman. Salamat din.
Oo, 'di ba?
Mm.
Ayun, ah, bilang Ricky Mansueto, ano yung hindi mo makakalimutan sa mundo ng showbiz?
Mm. Ah, hindi ko makakalimutan? Siyempre yung una, yung pagkakaroon ko ng show ng Ricky Mansueto Show nung araw.
Ah, meron?
Oo, kasi binigyan ako ni Tito Johnny De Leon ng programa.
Oo. Oo.
Ah, ano yun over D W W, inabot yun ng si sa radyo, inabot yun ng six years yun.
Ah, sa radyo. Oo.
Six years kumbaga tapos live program siya. Kumbaga hindi nga lang T V pero ano na kumakanta ako, sumasayaw.
Oo.
Ayan, tapos yun and then siyempre yung mga fans, yung sa mga yung mga naghihiyawan, nami-miss ko rin yun, yung mga palakpakan, yun.
Oo. Oo, oo.
Tsaka yung yung ano, yung mga trips ko sa ano, yung mga trips ko dun sa probinsya.
Oo.
Mm.
Yun ang na hindi mo makakalimutan.
Oo, tsaka yung ano nga, one time nga yung <clears throat> meron kaming pinuntahan no'n kay ano na kay Rick Ladam yun, eh.
Oo.
So, us- usually madaling araw kasi ang mga 'di ba sa mga piyestahan sa probinsya.
Oo.
Ayun, kailangan pang tatawid ka pa ng kabilang ilog, oo, para magkaroon ka ng show.
Oo.
Oo, kasi dito yung dito yung yung kakain kayo, dito kayo magpahinga ng sandali, tapos sasakay ka ng bangka sa ilog, dun na oo, tapos yun na, dun na sa kabila ng ilog yung yung show mismo, yung stage, gano'n.
Hmm. Oo. Ah, parang isla. Oo. Oo.
May time din na ano, na kumakanta ako, umuulan, pero andun pa yung mga tao.
Oo. Hindi hindi umaalis.
Hindi umaalis. Meron din
Ilang taon kang naging ano, ah sumikat bilang singer?
Kumanta, nagsi- kasi nagsim- Kasi ang alam ko inabot din ako ng mga nas- nasa ten din yata o ano kasi nagse- mga mga seventy-six, seventy-seven nag, ah, nagsimula na ako, eh, oo.
Isang dekada. Oo.
Hanggang mga medyo mga late eighties, eh.
Hmm.
Mm, gano'n.
Oo.
So, yun tapos nga, ah basta yung lahat ng masasayang ano, masasayang mga ano sa showbiz, siyempre.
Oo. Hindi mo makakalimutan yun.
Oo, hindi makakalimutan yun.
Kaya ngayon gusto mong makabalik kaya lang, eh, may work ka.
Kaya nga sabi ko nga sabi ko sabi ko nga kung meron lang time machine, 'di ba, yung time machine na pwede mong babal- babalikan yung mga lahat ng masayang araw sa buhay mo, 'di ba?
Oo. Pwede mong balik-balikan. Mm.
Maganda yung gano'n, 'di ba? Gusto mong balikan yung mga Si da- si daddy, oo, madalas.
Sumasama sa'yo yung daddy mo, noon? Ah, sumasama?
Oo, 'di mo ba nakita sabagay kasi that time Mommy, daddy, oo, laging kasama nun.
Saka si mommy mo mommy mo?
Oo, laging kasama nun.
Ah.
Ano Lalo
Pero nung nung nag-Japan ka
Nag Ah, Japan ako Japan ako.
'Di ba nag-Japan ka? Ilang taon ka sa Japan?
Ano yun, eh, ano kasi bale six months contract lang siya.
Ah.
Oo, so naka-apat na balik din yata ako no'n.
Oo.
Mm, yun naman din. Yun.
Ano ano ang ano mo dun sa Japan, singer?
Oo, singer ako dun.
Oo.
Singer ako kumakanta ako tapos yung ano kami may, ah, all all male band.
Ayun, ah
All oo, all male band ako.
Oo, male band. Ilan kayong ilan kayong grupo?
Ano, tatlo kaming lalaki, bale ako yung soloista, tapos may isang gitarista tsaka may isang ano, tawag ito, yung taga-piano, yun.
Oo. Oo, oo.
Isang or isang organist, tapos ako'y singer, tapos isang gitarista.
Oo, oo. Ayun, buti hindi namana ng anak mo.
Hindi, ah Oo, hindi siya nagmana, eh.
Ang pagiging singer mo.
Hindi siya nagmana sa pagiging singer.
May ano na rin siya pamilya, wala pa?
Wala pa, wala pa siyang pamilya.
'Di ba nasa sixty-two ka na, dapat meron ka ng non an apo.
Ah. Oo nga, wala pa, wala pa.
Wala pa?
Wala pa.
Ah, ayun bilang ano, bilang ordinary people, ah, ano ang ginagawa mo ngayon, anong pinagkakaabalahan mo?
Mhm. Yun nga, as I said earlier na nasa ano ako, agency, government agency, sa L T O.
Oo, oo.
So, ako yung ano din, sa mga lisensya, tumutu oo, tumutulong sa 'pag mga gusto magkaroon ng mga license, mga ano, yun kasi hindi, sa may bandang Pasay.
Ah. Oo. Dito sa Las Piñas? Pasay.
Sa may domestic road.
Hmm, malayo.
Mm, mm, dun ako naka-assign.
Oo.
Hmm, so yun, lahat ng mga tungkol sa about mga license, yun, yun ang yun yun ang ginagawa namin.
Ikaw ang ano. Sino sino nagpasok sa'yo dun?
Yung misis ko, kasi yung misis ko ngayon taga taga L T O rin siya.
Oo.
Siya naman sa L T O Central, sa may ano, EDSA, doon siya, oo, sa may East Avenue.
Hmm. Oo, oo, oo.
So, doon yung pinasok niya ako.
Masaya naman ang pagiging isang ano, isang pamilyado.
Oo, masaya din naman. Oo, masaya din naman. Ordinary oo, oo, masaya naman.
Oo.
Masaya naman na makatrabaho sa isang ahensya ng gobyerno, oo.
Government, oo.
Maganda nga din kasi ma maswerte rin ako napunta ako ng L T O.
Oo.
Mm, kasi maganda naman din yung pamamalakad, ma maayos naman.
Oo.
Tsaka ang maganda rin dun nung ano, nung the time nung nung COVID. Ano, hindi kami pinabayaan, nagbigay ng ayuda, gano'n.
Ah, kasi government yun, eh, 'di ba?
Mm. Oo, kaya ano maganda ang L T O.
Oo. Ayun, anong kinamay ni daddy?
Hmm, ah, iba tayo ni daddy ano Matagal kasi si Daddy may sa sakit sa puso eh.
Anong kinamay ni daddy? Hmm.
Mm.
Panahon ng ano yun, COVID?
Matagal, matagal na siyang high blood. Hindi.
Ano?
Way, way before COVID pa.
Ha?
Oo.
Na nakakapunta pa ako nun, two thousand seventeen buhay pa.
Oo. Anong, ano man taon, ano?
two thousand eighteen.
two thousand eight. Hindi, ano eh. Mga two thousand something eh.
Ay, two thousand nineteen yung COVID.
Oo, two thousand nineteen ng COVID. Oo, pero namatay siya earlier than COVID.
Oo.
Long, long, long way pa nung bago mag-COVID. Wala pang COVID noon.
Nagpupunta pa ako nun, buhay pa siya.
Oo, buhay pa nga siya. Pero ano,
two thousand seventeen.
anong taon ba yun nung namatay siya? Basta two thousand something siya namatay.
Hmm.
Pero ba't ano na, matagal na walang COVID.
Oo, oo. Ayun, bilang pamilyado, kumusta naman?
Hmm. Eh, okay lang naman. Ayos lang naman din ano.
Oo.
Ma matahimik naman ang pamilya. Ma at least kasi pasalamat ako na wala man tayong mga major na mga sakit, di ba?
Oo. Oo.
Yun ang importante ngayon eh.
Yun ang mahalagang ano, wala kang sakit.
Hindi, o ma, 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 importante na, di ba kahit naman sa'yo din, o kahit na sino na, kahit hindi ka ganong, ano yung sa material na bagay, o ano, importante din yung kalusugan mo.
Oo, oo. Oo.
O, di ba? Kasi,
Uminom ka ng ano, gamot sa high blood.
oo nga, oo nga. Eh, tawag nun eh, kung may may ka naman, tsaka yung lahat ng mga, ano mo, doon lang mapupunta sa ano, sa, sa kalusugan mo.
<chuckles> May high blood pa naman ako. Oo.
Yes, kaya kasi maganda yung ano,
Ayun. Kaunting ano, ah, mensahe para sa mga followers mo, saka sa mga followers ng oo, followers mo, saka sa mga followers nito.
ng vlog ko, oo. Oo. Kaya maraming salamat sa iyo sa pagpunta mo rito, sa uh, naisipan mo akong interviewhan.
Oo.
Kaya sa mga kaibigan ko po, suportahan niyo po ang kanyang vlog, Venancio Cortez, tama ba?
Oo, saka Usapan Vance Vlog.
Oo. Tsaka, oo, tsaka Usapang uh, Bunch Vlog, suportahan niyo po ang kanyang ano para po dumami naman niya, dumami ang kanyang mga viewers.
Vance Vlog. Oo. Oo, yung viewers ang kailangan.
Opo, tapos po uh, sa mga mga fans ko po na nanonood ngayon, maraming salamat po sa inyo.
Oo.
So sa mga sumusuporta, salamat po. Naway uh,
Sa mga Reunion.
uh, patuloy po, patuloy po kayo sumuporta.
Oo.
Hopefully pag may mga project po, eh, suportahan po ninyo.
Abangan po ninyo lalo na malapit na ang kampanya.
Yung kampanya, kung sakali, may invite po ako at i- okay din.
Oo. Oo.
Salamat po sa inyo.
Ayun.
Maraming salamat po sa inyo ulit.
Ayun, maraming maraming salamat po sa ano, kaunting paabot <chuckles> ng oras mo.
<chuckles> Hmm, okey lang, oo. Kaya ano, wel welcome naman, ah, sabi ko nga, ah, ikaw lalo ikaw medyo siyempre nahirapan ka sa pagbiyahe.
Oo. Oo, oo.
Oo, kaya salamat na rin sa'yo sa pagpunta mo, sa bang yung sa konting oras mo.
Oo. <chuckles> Ang ano lang yung traffic, eh.
Salamat. Mm.
Pero okey lang naman kasi ano ayun. O sige po, maraming maraming salamat.
Mm. Salamat.
Kaway-kaway po kayo.
Hmm.
Kumaway po kayo.
Salamat sa inyo.
Ayun, ayun, bye.
Suportahan niyo po siya.